Good morning mga katiksay. Ito, mamamaril tayo uli. First time natin na lalaot uli. Ayan. Oh, hila-hila tayo. Apat tayo, apat. Apat kami. Si Totong. Oh, ayan. Si Nelson, nasa likod. Tsaka si Ole, ang may-ari ng bangka. <laughs> May-ari ng sariling bangka. Ayan. Doon tayo sa Tayuman, sa tapat na simbahan. <clears throat> Dito nga lang, pwede na yun. Ganda rito. Lapit pa lang ito. Kaya lang, medyo may lantot dito. Mapula tubig. Kaya. Oh. Sige, stay tuned tayo mga katiksay. Stay tuned, stay tuned. Oh, ayan. Good morning mga katiksay. Ayan, narito tayo sa Tagpos. Ayan. Marami nakapwesto. Ayan. Marami nakapwesto. Start na tayo. Abang-abang na tayo mga katiksay. Stay tuned. Layo. Pero inabot. Inabot guys. Alam ko inabot. Kaya, dali. Parang sanguso tinamaan. Ang layo eh. Ito sa likod, sayang, ang dami. Labasan na. Maliit lang pala ito. Oras ng labasan. Oh, di pa bumaon, oh. Oh. Di pa bumaon. Lapit na mabunot. Inabot. Huling putok, inabot. Ayun. Lumabas na naman ng isa pa.
Oh. Four finger lang pala ito. Kaya. Kaso isasukat. Wala pang masyadong malaki. May natatanaw akong malaki kaso malayo. <coughs> Oh. Hindi natin nakuha ng putok oh. Ay, maganda-ganda na ito. Oh. Malalim ito eh. Tansyahan lang. Oh, ganda-ganda na sukat. Medyo malinaw ang tubig kaya pahirapan. Inabot. Last shot na naman, inabot. Ganda-ganda na sukat nito. Oh. Nice. Oh. Inabot. Layo. Ang ating tinira. Buti na lang at inabot. Sa mukha ang tama.
Parang nabiwas na naman. Oh. Hindi natin hapon na ng putok. Nangangasul. Malayo ito. Oh. Ito yung ano natin huli. Ayan. Ayos na rin. Ayos na rin yan. Pito. Walo. Walo. 12, 12 sana. Kung di nakawala yung apat. Ayan. Okay. Salamat sa panonood mga katiksay. Uwi na kami. Alas 11:30 na.